Ang buong akala ni Mia, uuwi din kaagad ang mga bisita. Inabot pang mga ito ng alas 10 ng gabi. Kinatok pa siya ng kapatid bago umalis kasama si Kyle. Ang hirap ng kalagayan niya. Hinatid pa nilang mga ito hanggang sa labas. Kabastusan naman kasi kung hindi siya makikisama. Karga niya ang anak nang lumapit ang ina ni Kyle. Hinalikan pa nito si Art bago sumakay ng sasakyan. Ganoon din ang mag-asawang Myla at Kyle, kaya nailang siya bigla. "Good night, baby boy!" Natutuwang sabi ng kapatid sa anak niya. Ngumiti ito sa kanya at nagpaalam din. "Bye, ate!" "Bye, ingat," nahihiyang sabi niya dito. Bigla niyang inilayo ang sarili nang pinagpantay ni Kyle ang sarili sa anak. Nakatingin ito sa kanya. "See you later," bulong nito sa anak habang sa kanya nakatitig. Buti na lang pasakay na si Myla sa sasakyan. Bigla siyang kinabahan sa sinabi nito. Pilit na iwinaksi iyon hanggang sa makahiga siya. Ano bang ibig sabihin ni Kyle na "see you later"? Pabaling-baling siya sa higaan ng mga sandaling yon. Hindi siya mapakali. Bakit ba kasi pumunta pa ang mga ito dito? Ginugulo na naman ni Kyle ang mundo niya. Parang gusto niyang bumalik kina Kristen ng mga sandaling yon. Pero ano naman ang irarason niya sa magulang? Dahil sa asawa ng kapatid niya? Hindi niya namalayang nakatulog siya sa mga isiping yon. Nagising siya nang maramdaman ang paghaplos ng kamay sa mukha niya. Bigla siyang kinilabutan. Nananaginip ba siya? Pigil ang hininga niya na nagmulat ng mata. Pakiwari niya totoong kamay ang humaplos sa kanya. Sisigaw sana siya nang makita ang isang bulto na nakaupo sa gilid ng kama niya. Pero mabilis na tinakpan ng lalaki ang bibig niya. Sabay sabing, "Baby, it's me." Natigilan siya nang marinig ang pamilyar na boses. Si Kyle, nasa loob ng kwarto niya. Paano ito nakapasok? Tinanggal nito ang kamay nito sa bibig niya nang makitang kumalma siya. "Kyle," aniya, "anong ginagawa mo dito? Paano ka nakapasok?" Mahina pero matigas na tanong niya dito.
Binibisita ka.
Naririnig mo bang sinasabi mo, Kyle? May asawa ka na. Kaya wag mo nang guluhin ang buhay ko. May gigil niyang saad dito.
Ikaw lang ang asawa ko, baby.
Akmang hahalikan siya nito nang iiwas niya ang mukha. Natawa siya nang mapakla sa sinabi nito. "Umalis ka na, please. Ginagawa mong komplikado ang buhay ko, Kyle. Kapag hindi ka tumigil, aalis ako at magpapakalayo. Matagal na tayong tapos, kaya umuwi ka na. Bago ka pa makita ng magulang ko dito." Bumuntong hininga ito. Hindi man lang ito natinag sa kinauupuan.
Kyle! Untag niya dito. Tiningnan lang siya nito. Hindi siya nakahuma nang kabigin nito ang batok at mapusok siya nitong halikan. Nagpumiglas at pinaghahampas niya ito. Pero sadyang malakas lang ang dating nobyo. Kapwa sila hingal matapos ang mapusok na halik na yon. Dala ng bugso ng damdamin. Mabilis na pinadapo niya ang palad sa mukha nito. "Lumabas ka na. Pakiusap." Nanginginig na sambit niya dito.
Baby.
Please lang. Tumayo ito. Sabay silang napatingin sa pinto nang may kumatok.
Anak, okay ka lang ba?
Napapikit siya nang marinig ang boses ng ama. Mabilis na hinila niya si Kyle papuntang banyo at iniwan ito doon. Binuksan niya ang pintuan at kinausap ang ama. "May kailangan po ba kayo, Dad?" Aniya at hinawakan ang dahon ng pinto. Naglakad ito papasok ng silid niya kaya kinabahan siya.
May kausap ka ba kanina, anak? Para kasing galit na galit ka.
Komento nito. Napatingin siya sa pinto ng banyo. Sa telepono po, Dad. Napakunot noo ito sa sagot niya.
Are you sure? Para kasing dito.
Ricardo, ano ba yan? Anong oras na nangiistorbo ka ng tulog ng anak mo? Ang sabi ko, hiramin mo si Art, hindi yung mang-istorbo ka. Nakahinga siya ng maluwag nang marinig ang boses ng ina. Inakay nito ang ama niya kapagkuwan.
Anak, kung may boyfriend ka, okay lang naman sa amin kung papuntahin mo dito, ha?
Ani ng ama na ikinagulat niya. Napatango na lang siya bigla dito. Alam ng ama niya na may kausap siya. Buti na lang at hindi na ito nag-usisa pa. Dahil kung hindi, baka magkabukingan pa. Napaupo siya sa kama ng tuluyang sumara ang pintuan ng silid niya. Hawak-hawak niya ang dibdib nang lumabas si Kyle sa banyo. Tiningnan niya ito ng masama. "Paano ka ba nakapasok dito?" Mahinang tanong niya dito. Napaawang siya ng labi nang ngumuso ito at itinurong sliding door niya na nakakonekta sa balkonahe niya. "You mean, umakyat ka dyan?" Hindi pa rin makapaniwala na tanong niya dito. Tumango ito sa kanya. Napahawak siya sa ulo niya. Saka lang niya napansing nakalapit na naman si Kyle sa kanya. Bigla siyang napaliyad nang cornerin siya nito sa kama. Magkapantay na ang mukha nila.
May masakit ba sa'yo, baby?
Nag-aalalang tanong nito at sinipat pa ang mukha niya. Napapikit siya sa tanong nito. "Ulo ko, Kyle. Ulo kong masakit. At yun ay dahil sa'yo. Kaya umalis ka na, please." Pakiusap niya rito. Umangat lang ang kilay nito sa sinabi niya. Bumaba ang tingin nito sa labi niya kaya napalunok siya. Akmang itutulak niya ito nang itulak siya nito pahiga ng kama. "Kyle, ano ba?" Matigas na banta niya dito.
Shit, Kyle! Itinulak niya ito ng dumagan sa kanya.
I just want to say goodnight, baby.
Natigilan siya nang sakupin nito ang labi niyang nakaawang. Matagal bago siya nakahuma. Tinulak niya ito ng malakas kaya napabitiw ito. Sasampalin na naman sana niya ulit nang unahan nito ang kamay niya.
Not so fast, baby.
Nakangiting sabi nito at dahan-dahang binitawan ang kamay niya saka tumayo.
I'll be back tomorrow. Gusto kong makita si Art.
Hindi mo siya anak. Matigas na sabi niya dito.
He's my son.
Tiningnan siya nito ng masama dahil sa sinabi niya.
Huwag mo siyang iiwas sa akin, Mia. Or else, baka pagsisihan mong gagawin ko.
Natulala siya sa sinabi nito. Nakaalis na ito pero hindi pa rin siya nakahuma dahil sa sinabi nito. Paano kung kunin nito ang anak niya? Baka hindi niya makaya kung sakali. Hindi siya makakapayag. Kahit magtago gagawin niya para hindi makuha sa kanya ang anak. Nakatulugan niyang pag-iisip ng kung ano-ano dahil kay Kyle. Nagising siya kinabukasan dahil sa katok mula sa pintuan ng silid niya. Sa tingin niya ang yaya iyon ng anak niya dahil naririnig niya ang boses ng anak niya. Hindi nga siya nagkamali. Ang gwapong mukha ni Art ang nabungaran niya. Kaagad na kinuha niya ito sa yaya. Ate, nag-text po si Ate Kristen kung kailan daw po dadalaw si baby. Miss na daw po nila. Napatingin siya kay Yaya. Bigla niyang naalala si Kyle. Baka pumunta dito mamaya. Ano kaya kung umalis silang mag-ina kahit ilang araw lang? Text mo si Tin, pupunta tayo. Biglang sabi niya kay Yaya. Tumango naman ito kaya nakaramdam siya ng tuwa. Pinayagan naman siya ng magulang nang sabihin niyang magsastay sila kina Bina. Dahil baka sabihin ito sa kapatid niya at makarating kay Kyle. Isang linggong paalam niya kaya tuwang-tuwa siya. Maging ang magkapatid ay tuwang-tuwa sa pagbalik nila ng anak. Binisita niya din ang maliit niyang kainan na malapit sa bahay ng mga ito. Buti naman napasyal mo ditong poging ito. Masayang wika ni Kristen habang kalong si Art. Pwede ba kami dito kahit isang linggo, Tin? Napatingin sa kanya si Kristen. Pwede naman, Miyang. Pero bakit? Yaman mo tapos, please. Putol niya sa mga sasabihin pa sana nito. Sabi ko nga dito ka muna. Ayos lang. Para may kasama na si kuya. Hindi niya maiwasan ang mapakunot noo. Aalis ka? Tanong niya dito. Tumango ito. Sa Wednesday ng flight namin ni Dave. Nanlaki ang mata niya sa sinabi nito. Dave? Dave as in asawa mo? Tumango ito kaya napangiti siya. Kaya pala kakaiba ang glow ng mata nito. Halata ang saya sa mukha nito. Mabuti pa si Kristen. Tumayo siya at nagpaalam dito na sasaglit sa maliit na kainan.
Kinagabihan, tumawag ang magulang niya kaya sa silid sila namalagi. Nakita na ng magulang niya ang labas ng bahay nila Kristen. Kaya baka maghinala ang mga ito na wala naman siya kay Lavina. Pagkatapos nila mag-usap ay lumabas din kaagad silang mag-ina. Ba't ba kayo nagtatago mag-ina dito? Gulat na napalingon siya kay Kristen. Biglang salita kasi ito habang isinara niya ang pintuan ng silid niya. Katabi nito si Yaya, nanonood ng palabas. Namamasyal kami, hindi nagtatago. Isang linggong namamasyal? Bulok na ng style mo, Mia. May iniiwasan ka ba? Pilit na lang siyang napangiti dito. Sabi na. Anitong nakangisi. Maglibang tayo, gusto mo? Pagkuway tanong nito sa kanya. Saan naman? Nakakunot noong tanong niya dito. Kila kuya. Malilibang ka doon, promise. Bet? Napatingin siya sa anak. Ako nang bahala kay Art, ate. Nakangiting saad ng yaya ni Art kapagkuwan. O, yun naman pala eh. Arat na! Masayang sabi ni Kristen sa kanya. Okay lang, yaya. Okay na okay, ate. Minsan ka lang naman lumabas. I-enjoy mo naman po ang pagkadalaga mo. Anitong natatawa. Dala na ako, yaya, hindi dalaga. Biro niya dito, kaya napahagikhik ito. Pag alis nila ni Kristen ay tulog na tulog na ang anak niya. Binilinan niya si Yaya na wag basta-basta magbubukas ng pintuan. Alas 9 sila nakarating ni Kristen sa spotlight. Ang daming tao kaya nakaramdam siya ng hiya. Tuwang-tuwa si Jana nang makita siya nito. Nanunood lang siya ng mga special number nang lumapit ito. Order ka na ng maiinom, Mia. Ako nang bahala. Alok nito sa kanya. Naku, wine lang naman ang iniinom ko. O sige, yun na lang. Nakangiting sabi ni Jana. Ako din, kuya. Tiningnan ito ng masama ni Jana. Bawal, juice lang. Sagot ni Jana sa kapatid at dire-diretsong umalis na. Oo talaga to ni kuya. Naiiling na sambit ni Kristen. Hindi pa man nagiinit ang puwet niya nang may tumabi sa kanila. Napangiti siya nang makilala ito. Hi. Hello, tipid na sagot niya kay Greco.
Di na kita nakita after ng wedding.
Natawa siya dito. Napansin mo pang pagkawala ko sa dinami-dami ng tao doon?
Tangang hindi makakapansin sa beauty mo, Mia.
Tanga talaga?
Aha.
Maya-maya ay dumating ng wine na in-order niya, habang ang kay Kristen ay juice nga. Abala pala si Kristen sa telepono nito, kaya wala itong pakialam sa kanila. Nagsisimula na namang magpatawa si Greco, kaya nalibang siya. Ang babaw pa naman minsan ng tawa niya kaya naiinis siya. Ang ingay nilang dalawa. Umalis din si Kristen dahil sinundo ito ng asawa nito. Lumipat sila sa pinakasulok ni Greco dahil napakaingay nila. Umorder pa siya ng wine, maging ito rin. Ba't wala ka pang asawa? Tanong niya dito kapagkuwan.
Kasi hinihintay kita?
Natatawang sabi nito kaya sinipa niya ito sa paa.
Ayaw mo ba?
Dugtong nitong natatawa kaya pinalo niya ang kamay nitong nasa mesa. Ewan ko sa'yo, ang tino mo talaga kausap. Kaya ka pala walang asawa. Pangaasar na sabi niya dito. Kararating lang ng inumin nila nang lumapit ang isang staff.
Ma'am, sinusundo po kayo ng asawa niyo.
Napakunot noo siya sa nagsalita. Si Greco naman nakatingin ng diretso sa lalaki. Lumingon pa sila dahil baka hindi siya ang kinakausap ng staff. Pero sa kanya talaga ito nakatingin. Ako po ba ang tinutukoy mo? Tanong niya sa lalaki.
Opo, di ba kayo po si Miss Mia?
Napatango siya dito. Paano niyo po nalaman? Pagtatanong niya dito.
Sa asawa niyo po.
What? Ako? May asawa? Huwag niyo nga po akong pinagloloko. Anak lang po ang meron ako, pero asawa? Wala. Baka nagkamali po kayo ng kinakausap. Aniya sa staff.
Oo nga kuya, hindi pa kasal si Mia. Baka ibang Mia ang sinasabi niyo.
Sang-ayon ni Greco sa kanya.
She's married.
Sabay silang napatingin ni Greco sa nagsalita. Nasa likod ito ng staff. Napaawang siya ng labi nang makilala ito. Nakasombrero ito. Napahilamos siya ng muka. Kaya nga siya umalis ng bahay para makaiwas dito. Tapos ngayon nandito? Yung totoo, stalker ba niya si Kyle? Wala sa sariling tanong niya sa sarili. Nagkatinginan sila ni Greco. Alam niyang nakikilala ito ng kasama.
Let's go.
Naglahad ito ng kamay. Tiningnan niya lang ang kamay nito. Narinig niya ang pagbuntong hininga nito. Maya-maya ay hinigit nito ang kamay niya at hinila siya palabas ng spotlight. Ano bang problema mo, Kyle? Ayoko lang kumontra dahil kilala ka. Baka pag-usapan pa tayo. Nagpupumiglas na sabi niya nang malapit na sila sa sasakyan nito. Binuksan nito ang pintuan at tinuro nito ang loob. Sinundan lang niya ng tingin ang kamay nito.
Sasakay ka o isasakay kita?
May himig na pagbabanta iyon. Bakit ako sasakay dyan? Uuwi na din ako. Akmang ihahakbang niya ang mga paa nang pigilan siya nito. Muntik na siyang mapasigaw nang umangat siya sa ere at pilit nitong ipinasok siya sa sasakyan nito. Mukhang gumawa pa sila ng eksena ni Kyle sa parking lot. Sinamaan niya ito ng tingin habang isinuot nito ang seatbelt sa kanya.
Subukan mo lang lumabas. Ikukulong kita sa bahay ko.
Nagulat pa siya nang isara nito ng malakas ang pintuan ng sasakyan nito. Masira sana, sigaw niya. Alam niyang hindi siya nito narinig. Sinundan niya ito ng tingin hanggang sa makasakay ito.
Iniwan mo si Art para lang makipag-date. Ang galing.
Baling nito sa kanya habang kinakabitan nito ang sarili ng seatbelt. Tinanggal din itong sombrero kapagkuwan. Natawa siya ng mapakla sa sinabi nito. Anong nakikipag-date? FYI, kasama ko si Kristen kanina. Sinundo lang siya ni Dave.
Bakit hindi ka na lang umuwi? Kilala mo ba ang kausap mo kanina? Hindi mo ba alam na babaero yon?
Eh sa ayaw ko pa eh. Saka pakialam mo ba kung kasama ko si Greco? At least alam kong babaero siya. Eh ikaw? Hindi. Manloloko. Medyo hininaan niya yon, pero hindi pa rin nakaligtas sa pandinig nito.
Ano? Ako? Manloloko?
Namumula na ang mukha nito. Akala mo naman nakainom. Narinig mo naman pala. Uulitin pa. Humalukipkip siya sa inuupuan. Napapitlag siya ng ihampas nitong kamay sa manibela.
I will not let you go home for a week. Papatunayan ko sa'yong hindi kita niloloko.
Pinaandar nito ang engine kapagkuwan at nagmaniobra na palabas ng parking lot. Bigla siyang kinabahan sa sinabi nito. You're kidding, right? Kinakabahan pa rin tanong niya.
You heard me right, baby.
Nakangiting sagot nito sa kanya. Umayos ka, Kyle.
Maayos naman ako ah. Ikaw ang hindi. May asawa ka ng tao, nakikipag-date ka pa.
Nababaliw ka na ba, Kyle? Hindi ako ang asawa mo. Ang kapatid ko. At lalong hindi ako nakikipag-date. Pinaghahampas niya ang braso nito sa sobrang inis.
Isa, Mia. Maaksidente tayo sa ginagawa mo.
Saway nito sa kanya. Hindi siya tumigil. Nagulat na lang siya nang bigla nitong ihinto ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Tinanggal nito ang nakakabit na belt at dumukwang ito palapit sa kanya. Napalunok siya nang titigan siya nito. Hindi na siya makaiwas ng kabigin nito ang batok niya. At walang sabi-sabing sinakop nito ang labi niya. Natigilan siya sa ginawa nito. Napahawak lang siya ng mahigpit sa damit niya dahil ang tagal nitong bitawan ng labi niya. Nakakamiss ang mahalikan ng isang Kyle Fernandez. Hallelujah! Anang isang tinig sa isip niya.
Gawin mo pa yon at aangkinin kita ngayon din.
Umayos ito ng upo. Sumulyap pa ito sa kanya. Hindi pa rin siya nakahumas sa ginawa nito. Baka totohanin nito ang huling sinabi kaya nanahimik na lang siya. Sa labas na lang siya nakatingin ng mga sumunod na sandali. Napaawang siya ng labi nang huminto sila sa bahay nila Kristen. Tiningnan niya ito. Paano nito nalaman na narito silang mag-ina?
Hihintayin ko kayo dito.
Anito na ikinanganga niya. Ha? Naguguluhang sabi niya.
Hindi ka naman yata bingi, Mia. Hihintayin ko kayo ni Art dito. Isama mo si Yaya.
Pero,
Ayoko nang paulit-ulit, Mia. Pagod ako.
Anitong napahilot ng sentido. Napabuntong hininga siya. Mabilis na bumaba siya at pumasok ng bahay. Naalimpungatan pa si Yaya nang gisingin niya. Hindi nito maintindihan ang sinabi niya, kaya inulit pa niya. Mabilis na nag-ayos sila ni Yaya at kinuha ang gamit nila. Siya kinarga ang anak hanggang makalabas ng bahay. Tulog na tulog pa rin ito. Hindi malaman ng Yaya kung saan titingin nang makita nito si Kyle. Alam niyang naguguluhan ito sa nakikita. Ipapaliwanag na lang niya dito pagdating nila kung saan man yon. Pasado alas 12 na ng madaling araw. Napakunot noo siya nang mapansin papasok sila ng expressway. Tiningnan niya si Kyle na abala sa pag-drive. Saan ang punta nila? Lalabas sila ng Metro Manila? Nagtipa siya ng mensahe kay Kristen at Jana. Sinabi na lang niyang umuwi silang mag-ina sa bahay nila. Maniniwala kaya ang mga ito? Napailing na lang siya. Bahala na. Aniya sa isip kapagkuwan. Talagang palabas na sila. Dahil parte na ng Bulacan ang binabaybay nila. Nag-exit si Kyle maya-maya. Hindi mawala ang kunot noo niya. Nasa Bulacan sila. Hindi siya makapaniwala nang ipasok na ito sa isang exclusive subdivision. May bahay ba dito si Kyle? Maya-maya hininto ni Kyle sa isang magarang bahay ang sasakyan. Nagbusina ito pero walang nagbubukas kaya napilitan itong bumaba. Nagsombrero ito at binuksan ang malaking gate ng bahay nito. Maya-maya ay lumabas ng gate ang guard. Napahiya pa ito dahil si Kyle na ang nagbukas niyon. Marahil ay nakatulog ang guard. Ipinagbukas siya ni Kyle pati si Yaya na karga ang anak. Tumulong ang guard at si Kyle sa mga dala nila. Napaawang siya ng labi nang makita ang kabuuan ng bahay nang makapasok. Napakaganda at napakalinis. Bagay na bagay sa may-ari ang disenyo at interior nito. Maging si Yaya ay namangha din.
Sumunod ka sa akin, Yaya.
Humakbang si Kyle paakyat ng hagdan. Tiningnan siya ni Yaya kaya tinanguhan niya ito. Sumunod din naman siya sa mga ito kahit hindi siya sinabihan ni Kyle. Nilakihan ni Kyle ang awang ng pintuan nang makita siyang nakasunod. Nakapasok na si Yaya sa loob ng silid. Panlalaking silid na yun kaya napatingin siya kay Kyle. May mga laruan din kasi, halatang pinagawa pa ito. Kahit ang kama ay may mga harang. Silid ba ito ng anak niya? Itinuro ni Kyle ang sofa bed kay Yaya. Doon nito pinapatulog ang yaya ng anak niya. Pwede din naman daw tumabi sa kama ng anak niya kung sakali. Tango lang ng tango ito at iniintindi ang mga sinasabi ni Kyle. Maya-maya ay lumabas ng silid si Kyle, kaya nilapitan niya si Yaya. Si Sir Kyle ba ang ama ni Art, ate? Tanong sa kanya nito kapagkuwan. Wala siyang nagawa kung hindi ang tumango dito.
Kaya pala magkamukha sila, ate.
Komento nito kapagkuwan.
Sana atin-atin lang to, Yaya. Alam mo namang asawa ng kapatid ko si Kyle. Kahit ako, hindi ko alam na magkapatid pala kami at si Kyle ang asawa nito. Ayoko ng gulo kung tutuusin. Ayokong makasira ng pamilya. Pero nangyari na to. Napakahirap ng kalagayan ko. Ang hirap timbangin. Wala akong magagawa kahit balibaliktarin ko ang mundo. Ama pa rin si Kyle ng anak ko. Kaya sana naiintindihan mong ibig kong sabihin, Yaya.
Ikaw naman yata ang nauna, ate. Kaya wala kang inagaw o ano paman. Ayoko nang magtanong. Pero salamat, ate, kasi pinagkatiwala niyo sa akin ang sekreto niyo. 2 taon ko na din kayong kilala kaya nasa iyo po ang katapatan ko.
Nakangiting sabi nito sa kanya. Napangiti siya sa sinabi nito sa kanya. Salamat. Tinapik niya ang balikat nito maya-maya. Sabay silang napatingin kay Kyle na bitbit ang gamit ng yaya at ni Art. Pagkalapag nito'y tumingin ito sa kanya.
Let's go to our room.
Anito, napalunok siya sa sinabi nito. Ibig sabihin sa iisang silid sila nito matutulog? Ngumiti sa kanya si Yaya nang hilain siya ni Kyle palabas. Nakatingin lang siya sa kamay nitong nakahawak sa kamay niya. Inaamin niya. Namiss niya ang kamay nito. Ang kamay nilang magkahawak. Maya-maya ay pumasok sila sa isang malaking silid. Yun ang master's bedroom ng bahay na yon. Naroon na din ang mga gamit niya. Paano nito nalaman na yun ang mga gamit niya? Binuksan ba nito ang maleta niya? Napalunok siya nang makita ang malawak na kama. Malinis at mukhang bago pa ang mattress niyon. Doon sila matutulog? Wala bang sofa bed din dito? Doon na lang siya matutulog sana. Napasinghap siya nang bigla siya nitong yakapin mula sa likod. Kyle!
I missed you so much, baby.
Anas nito. Bigla siyang kinilabutan sa sinabi nito. Ano bang ginagawa namin dito? Hinarap niya ito. Hinaplos nito ang mukha niya. Sinabit nito ang ilang hibla ng buhok niya sa tenga niya.
This is your home. Our home. Kaya natural lang na narito kayo. Asawa kita, malamang.
Nakangiting sabi pa nito. Naguguluhan siya sa kaharap kapag sinasabi nitong asawa. Siya? Asawa nito? Nababaliw na ba ito? Ano bang akala nito? Hindi niya alam na ang kapatid niya ang asawa nito. Nagpakawala muna siya ng buntong hininga bago nagsalita. Si Myla ang asawa mo, Kyle, hindi ako. Kaya wag mong kalimutan. Sabay tabig ng kamay nito. Naupo siya sa kama kapagkuwan.
She's not my wife.
Anito sa kanya.